Good morning, good morning mga guys! Good morning, good morning! Hello, hello! Good morning po mga ate, mga kuya, mga guys. Nandito po ako ngayon para welcome po sa aking channel, uh, Ille Unique T V Vlogger. Don't forget to subscribe and click the notification bell. Huwag niyo pong kalimutan na uh, kayo po ay mag-subscribe at i-click po yung na notification bell upang kayo po ay uh, welcome sa aking channel. At sa ngayong umaga po ay nandito po ako upang ako po ay magluluto ng uh, hot cake. So ito po yung harina na umpisan ko pong uh, imimix yung ingredients na dapat natin imimix. So welcome po kayo at marami pong salamat. Okay? Hi guys! Hello po ate! Hello po kuya! Ito na po yung updated natin sa pagluluto ko ng hot cake. Ito na po. So, marami pong salamat. Sana po nag-enjoy po kayo. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and click the notification bell. And click also the likes. Ini-invite ko po kayo at marami po salamat sa pag-enjoy. At marami po salamat.